Hello guys! Welcome to my channel! For today's video ay kami ay naiyaw-awan dahil sa aming pinuntahan at yung mga kasama namin ay biglang nawala. Kaya naman babalik kami para hanapin yung mga kasama namin kasi nagpunta kami dito sa may Kadalagan at kami ay talaga naman naiyaw-awan. Kaya naman babalik kami. Kasama ko dito si Ma'am Jennifer at saka yung kanyang kaanakan. Dahil excited kami sa pagpunta sa lugar na ito ay talaga naman nawala kami. Kaya naman ayan, diniretso namin doon sa pinakamataas para bang pumunta na kami sa Baguio ba. First time din kasi namin pumunta dito sa lugar na ito kaya naman nawala kami. Pero kahit na gano'n ay talaga naman nag-e-enjoy kami sa pagra-rides dahil ngayon lang kami nakagala ulit ng ganito. Ito rin kasi yung magandang gawin kapag ikaw ay pagod, yung magpunta sa ibang lugar para sa ganun ay magwalay kayo. Kaya naman nag-e-enjoy din talaga kami dito. At ayan ang hinahanap pa rin namin yung mga kasama namin at talaga naman hindi pa rin namin nahanap. At ayan na nga, bigla kami napunta dito sa baba dahil nakita na namin yung mga kasama namin kaya babalik na naman kami ulit. Kaya naman pala hindi namin nakita yung mga kasama namin kasi meron pala silang pinasukan. Kaya naman pala hindi namin nasundan yung tricycle kanina kasi biglang may paliko na papasukan papunta dito sa Kadalagan na ito. At buti na lang palabas na yung mga kasama namin kaya naman napansin namin sila. Kaya naman bumalik kami para i-check kung sila nga talaga. At ayan na nga, sila nga talaga. Ay naku, muntik na kaming nawala. Buti na lang ay nagtanong-tanong pa kami kanina sa taas. Sobrang bilis din kasi yung sinakyan nilang tricycle kaya hindi namin nasundan. At una ngang napansin namin ay itong mansanita na tinatawag namin, yung maliliit na bilog-bilog. At ang kulay nito kapag mahinog ay kulay red at sobrang tamis nito at talaga namang masarap. Kaya naman ito yung talagang pinakpak ko din na kinuha dahil favorite din ito ng mga anak ko. Ang una nga namin pupuntahan ay kukuha kami ng lumboy dahil ito talaga yung aming sinadya. At tignan naman ninyo yung aming nilalakaran ay talaga naman todo pa rin kami at walang kaarte-arte. Haan lang nga karuotan iti pagnaan mi no di ket daraas pa iti pagnaan isu nga agal-alwad laeng iti panagnami dita. Ken kailangan ti agkapot talaga dyan ti kawayan tapno kasta ay ket di ka maregreg di baba. At ito na nga talaga yung sinadya namin. Ipapakita ko sa inyo yung puno niya. Ito yung tinatawag naming lumboy. Kaya naman excited na kami sa pagkuha dahil sobrang tamis nito. Dahil natikman na namin kasi nagdala yung kasama naming teacher. Kaya naman ay nako, excited na ang lahat sa pagkuha niyan at nakaredy na yung aming screen para sa ganun ay dyan mailalagay yung mahuhulog na lumboy dahil may aakyat dun sa taas at kanyang gungunin para sa ganun ay mahuhulog yung mga bunga ng
Oh, na dati da amin eh.
Na?
lumboy.
Mabalin sapit ne, agpidot. Mabalin pa agpidot ne.
<laughs> Kaya mo yan. Sige. Paglalaglag ka. <laughs>
Mm.
Sige, tawa pa more.
Tala nagkikita ng kanya. Dang ko na naman.
Dagiti na pan nagbantay ko na. Tawa pa more.
Adupay. Deta deta. Ay, ti bandana ti uncle na adupay.
Napo, uncle.
Ay, nagbutong mo umod. Iti dahon tinagalis. Nadado pa yudalan nakikita ni.
Adupay.
Hmm.
Ay, tanga ti mo na alam ni dito.
Sino?
Napagyataltalon. Oo, oo, oo.
Baby, ang atras pa more.
Ay!
Oh!
Ayun, ayun.
Ay, taga-documentation nyo.
Pero, hindi tempo ti.
Ala, dried, dried lumboy agidad duman ni.
May naimas lang ta.
Oh,
Tempo ti panag-aada.
Bandanag ti uncle ne, dayto bandanag to. Ado.
Hindi naman nag-duty.
Kaya di nga to, di nga to.
Tubang tayan.
Ura ito paawit, but ni pakpakasti ko.
Lala, atras, atras. Ah!
Shout out kay Uncle.
At ito nga yung paraan namin sa pagkuha ng lumboy dahil kapag nahulog yan sa baba ay talaga naman masisira, kaya kailangan namin ng net. At ayan na nga, support na support yung mga kasama namin dahil ayaw din namin talagang masira yung kakainin namin. First time ko din kasi kumuha ng ganito kaya naman nag-e-enjoy talaga ako, lalong-lalo sa paghawak namin ng net ay talaga naman walang bumibitaw dahil ayaw din namin masira talaga yung mga kinukuha namin, lalong-lalo na hindi na ganun karami yung kukunin namin. Malapit lang din kasi ito sa bukid kaya naman sobrang masarap din ang hangin, kaya naman lahat talaga ay sobrang nag-e-enjoy kahit pawis na pawis yung kasama ko dito ay talaga naman wala nang pakialam sa mga pawis dahil nga ito yung talagang pinuntahan namin. At ayan na nga, tapos na kaming kumuha ng lumboy, kaya naman aakyat na muli tayo. At ayan na nga, hirap na hirap yung isa dyan na umakyat dahil yung mga bilbil o charot. Kasi nga medyo mataas siya, kaya hirap na hirap sila. At babalik na kami sa pinanggalingan namin kanina dahil marami din silang prutas doon na pwede naming hingiin.
Ay, no, dito talaga dito Maylin.
Kaya naman babalik tayo.
Ay, agisan ka.
At ayan na nga, hirap na hirap din yung mga kasama ko sa pag-akyat. Kaya naman ang gandang tignan.
Ala, nagiging <laughs> ang ginawa din eh. Guyod mo. Awa na binanog yung tabingan.
Okay lang yan, nakatulog yan eh. Energize yan.
Avocado yung gusto ko.
Patingin ng kamay mo. Mamili.
Gusto ko ng avocado.
Gusto mo na avocado? <laughs>
Avocado ni Dami.
Kunin mo yung avocado dyan na hindi pa ano.
Anya nga ta, anya. Anya.
Init. Ano ba yung mansanita?
Ayun oh.
Alin?
Ito.
Ay, ayan.
Oo.
Alataris.
Oo.
Wala, sumrok kayo mo datang awang pa.
Naakasimro kami pa itatay lakton.
Ay, kasagay ko alagaan ni.
Saan?
Ay, tan ganso. Man, di kay ay, takas lakuto no ajay ko na. Lig-lig isa ano ko.
True. Same.
Di kay kasta.
Kaya nagigyan anak ko mo.
Masarap yung ano niyan, yung hindi pa hinog.
Uy, yung dates gusto kong matikman.
Oh, halika dito oh, dito oh. Oh, tignan mo. Red.
O, akyat na kayo. Libre lang po yan.
Itong uh, bago naming recruit.
Masarap, masarap.
Ito yung ano namin, tinanim namin noon na nagbunga na. <laughs>
Kinain namin noon.
At lilipat naman tayo sa aming <laughs> ano, iba pang pananim. <laughs> Ala, do talaga mansanita. At ayan na nga, ipapakita namin yung pananim namin na ano, anong tawag dyan?
Prinsesang nakaupo.
Oh.
Ako yun.
<laughs>
Okay ba yan?
Wrong number.
<laughs> Malay ko ba?
Ay, may uod-uod siya.
Kasama yun.
Kasama na doon, yung may uod.
Oo.
<laughs>
<laughs> Freebies.
At hindi lang mga prutas pala yung nandito, meron din silang mga alagang hayop katulad ng mga manok at pato at mga aso. Hindi ko rin alam kung meron silang baboy doon sa may kulungan na yun dahil hindi ko yan tinignan. At meron din pala silang sarguelas dito, kaso nga lang wala nang bunga kaya naman hindi kami nakakuha niyan. At dito na nga nagtatapos yung ating vlog dahil kami ay uuwi na dahil marami na kaming nakuha. Kaya maraming salamat naman pala sa may-ari ng mga prutas na yan, lalong-lalo na sa nagsama sa amin kay Ma'am Rhea. Salamat! Dito na nagtatapos. Bye-bye!